8,000 pesos for 20 pax sa ala-mansyon na private resort sa Pandi na may magandang view. Tara, yung mga kanos, alam niyo ba nalaman ko? Kami napadpad dito sa E. De Guzman Street, Pandi, Bulacan upang mag-staycation sa G Place Pandi. If magko-commute kayo, ride a bus in SM North to Pandi and alight at its terminal and ride a tricycle to G Place Pandi. If car, just search them on Waze or Google Maps. At ayun na nga, bago natin pasukin ang ala-mansyon na resort na ito, let's check their outdoor amenities. Meron silang napakalaking parking area kaya naman hindi kayo manonoblema if may event kayo with guests. At soon magkakaroon din ng fountain and koi pond dito sa side ng parking.
Next.
Yung kanilang malaking swimming pool naman for adults na may kiddie pool at jacuzzi. Ito ang itsura nito sa araw na may pa-shade para sa takot mangitim. At ito naman ang itsura sa gabi with its pleasing lights. Ang maganda dyan, may rice field view ka na makikita na talaga namang nakaka-relax. Meron silang mga sun lounger sa side ng pool, umbrella tables na pwedeng tambayan, at meron ding gazebo and lanai. And dito mo din makikita ang kanilang comfort rooms for men and women. Bukod sa napakalawak na outdoor area nila, meron din nga pala silang function hall na kaya mag-accommodate hanggang 80 pax. FYI na pwede din kayo magkantahan dahil may provided microphone din sila. They also have a kitchen area na may basic appliances like ref at may cooking wares din kaya pwede magluto at kompleto sa dining wares kaya di mo na kailangan magdala ng gamit. May complimentary water dispenser and may griller din sila sa labas. Next naman ay ang kanilang mga air-conditioned rooms na very spacious. For second floor, meron tatlong rooms. Yung dalawang room ay may two queen size bed, cabinet, working table, sariling CR na may shower, toilet, and sink, at may terrace na may magandang view. And the middle room naman ay tila master's bedroom with its bed and same amenities from the previous rooms. Sa third floor naman ay may dalawang rooms na may two queen size bed at one sofa bed, cabinet at sariling comfort room. Lahat ng rooms ay may provided na rin na towels and toiletries. Meron silang free wifi nga pala kaya no problem if naka-work from home ka. Super secured ang property with its security cameras and 24/7 security. For the rates, ay screenshot nyo na lang ito for your future reference. O ano pa hinihintay nyo? Kung hanap ay malasosyal at malamansyon na bakasyon, eh tamang-tama kayo dito sa G-Place Pandi, sa Pandi, Bulacan. Let's go!